So, magandang araw mga kaboyacs. Bali, ito pala yung nirepair namin na fire hose. Bali, itong isang side ng coupling, may adhesive ito. Yung rugby adhesive. Tapos ito naman, wala. Nasa inyo yan kung magre-repair kayo, kung gusto nyo na may rugby, maglalagay ka ng rugby, maganda dahil doble yung pwersa nito mga kaboyacs kung may rugby. Pero yung mga original, wala namang rugby mga kaboyacs. Shout out sa mga nagre-repair. Yan, sila Busin, si third mate, minsan second mate. Dito mga kaboyacs, i-share ko lang din yung video na to kung paano ko ginawa yung pag-binding ito. Para sa akin ay napakadali ito at mas maganda siyang gamitin yung aking pagbabinding. Kahit babae na third mate, kasi marami na yung mga seaman na rin ng mga babae, kaya nilang gawin ito. Kasi nakabitin naman ito mga kaboyacs yung ating kuwan. Kahit may assistant lang siya, kaya na niyang gawin kahit si girl ang gagawa. Okay, salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Bali, mag-subscribe kayo para ma-update kayo lagi sa mga ina-upload kong video. Para lalo lang lalo sa mga baguhan pa lang ng magbabarko dito, marami kayong matutunan dito sa aking YouTube channel mga kaboyacs. At suportahan nyo ang aking channel. Salamat sa inyong panonood sa mga video ko. Sana mayroon akong na-share sa inyo at magamit nyo balang araw sa pag-re-repair mga kaboyacs.
BoyacstV.
So, mga kaboyacs, bali magre-repair ako ng fire hose ngayon. Ito yung mga gagamitin na pang-repair ko, copper wire na 2 mm. Tapos ito yung tubo na pagbindingan ko mga kaboyacs. Bali ito yung diameter niya. Bali 45 na mm ito mga kaboyacs. Ito naman ay 55 yung diameter niya. Ang diameter niya. Tapos ito yung ating plies. Ito yung screwdriver saka goma natin mga kabuyaks ang gagamitin. Bali, itinali ko ngayon ito dahil kailangan ng hindi masyadong kailangan ng tao para kahit dalawang tao lang dito ang maggawa, kaya nang gawin to mga kabuyaks. Bali, ibibitin ko lang to para habang pinapaikot ko yung fire hose ay yung coupling ko, bali ako na rin ang magpapaikot nito mga kabuyaks. Bali magsisit up ako ngayon ng dadaanan ng mga copper wire mga kabuyaks. Bali i-explain ko rin doon kung paano ko gagawin. Bali sisit up namin dito yung copper wire. Ito pala yung copper wire din na gagamitin namin. Bali 2 mm yung diameter nito. 2 mm. Bali dito yan dadaan. Namin padadaanin ito kasi tatalian ng rubber tube. Ito mga kabuyak, sila yung magpipigil dyan. Bali ngayon, tatlong tatalian natin dito mga kabuyak. Dito yung isa, pagtatalian din natin dito mga kabuyak dito, banda. Ayun, dito rin. Pero depende na yan mamaya kung makikita natin yung tigas ng ating pagbatak. Kaya ito, papunta na dito sa may gato. Nasa gato ito mga kabuyak. Yan. Ayan, hintayin natin itong tubo. Ito yung pagpapaikutan natin ng ating coupling. Yan. Ito, tinalian natin ito mga kabuyas dahil ibibitin ito mga kabuyas para mas madali yung pag-binding natin. Ito, pwede naman na walang adhesive. Nasa inyo kung lalagyan nyo ng adhesive. Para kung may adhesive, mas maganda, mas matibay, at saka doble yung puwersa niya mga kabuyas. Pero sa akin, pwede naman na wala. Kasi yung mga original, wala namang adhesive mga kabuyas. Bali, ganyan lang din.
Ayan, yung ating pan. Tapos dito natin padadaanin yan. Yan, iikot yan mga kabuyaks. Ngayon, bali lalagay na natin yung ating bali ganito yung pinakaumpisa niya na muna dito. Ganyan mga kabuyaks. Tapos magtatali na tayo dito. Ito, tatalian na natin dito mga kabuyaks. Unahin muna na natin talian dito para baka mamaya mas sobrang tigas naman. Magdadagdag na lang tayo. Bali ito yung purpose ng goma mga kabuyaks. Ito yung magpipigil na pagka pinapaikot mo yung kupling doon sa may gato. Yan, bali isa lang muna yung ating lalagay. Depende yan mamaya kung maluwag o matigas. Tapos dito naman sa dulo. Yan, ito yung bali dalawa yung point na lalagyan natin ng goma. At makikita yan mamaya o yung ating pagtira doon sa dulo. Dito na tayo mga kabuya sa umpisa. Dito, tatalian natin dito. Yung binago natin dahil napasubra yung ating dulo. Ayan, bali kukross natin ito dito sa may bandang dulo sa kupling dito. Ayan. Mga kabuyas, dadalhin natin dito sa dulo.
Yan. Bali, ang umpisa lang naman ng medyo mahirap kasi kukrosss natin. Tapos, yan na yung pinakaumpisa natin mga kabuyaks. Ikutin na lang. Yan. Oh. Dito na tayo sa unang ikot. Ayan mga kabuyaks. Ganito yung mangyayari niyan. Ngayon, nararamdaman kong maluwag kasi yung pagpaikot ko medyo maluwag. Kaya dadagdagan natin ng rubber tube. Ayan. Bali, nagdagdag tayo ng rubber tube doon. Ngayon, ayan mga kabuyaks. Ayan. Yan na yung ating umpisa. Naririnig natin yung nagpipigil doon sa ating mga rubber tube, mga kabuyaks. Bali, aking titignan yung rubber tube natin. Ayan. Bali, tingnan natin yung ating copper wire. Ayan, ito siya mga kabuyaks. Andito. Bali, dito lang nakabanda dito mga kabuyaks para magdiretso yung ating sa may kupling. Ito. Ito ngayon yung ating rubber tube. Kaya naririnig natin na medyo maingay. Dahil yan nga ang purpose niyan, ang nagpipigil. Mga kabuyaks, ayan. Dito siya.
Ayan. Kaya nagdidepende yung mga ating mga rubber tube. Puntahan natin yung ating
Sa atin. Sa atin.
Sige, sige. Ayan. Bali, sabi nung magpapaikot, yung kasama ko, isado daw. Ngayon, titingnan natin yung ayan mga kabuyaks, yung nakailang ikot na yan. Bali, yung ating fire hose, ito naman, binitin namin para mayroon siya madaling magpaikot kasi umiikot ito mga kabuyaks. Ayan siya. Kaya chichikapin natin ulit yung ating kwan. Ayan mga kabuyaks, oh.
Okay, chichik natin ulit yung ating ano. Baka kailangan ng magluwag. Medyo matigas, kaya luwagan natin ng konti dito para yung pagpaikot niya doon mas madali. Yan. Luwagan lang naman ng konti mga kabuyaks. Ayan, naluwagan na natin. Ayan yung naririnig nyo mga kabuyaks, ibig sabihin matigas, maganda. Maganda yung pagpigil ng ating goma. Dito, tingnan natin dito. Ayan. Maganda, maganda, matigas. Tingnan natin ulit dito. Ayan mga kabuyaks, so binabindingan natin. Ayan mga kabuyaks, yung ating kuan. Nasa groove na to mga kabuyaks, kaya medyo mayroon siyang awang ng konti. Kasi lumulubog na dito mga kabuyaks yung ating copper wire na to. Ayan, mali nakabitin siya. Kahit ikaw mag-isa na pwede mo kayang gawin ito mga kabuyaks.
Lagyan natin ng padding. Bali, maglalagay ako ng padding dito mga kabuyaks kasi medyo bumaon dito sa kahoy natin. Maganda sana to bakal yung ating tubo. Lalagyan natin dito ng padding niya. Kasi bumabaon dito sa may kahoy natin mga kabuyaks. Ayan, lagyan natin ng padding niya na kwan. Yung hose na pinagputulan. Sige, pwede na ulit ito mga kabuyaks. Ayan. Ayan. Maganda ulit yung kanyang pag-ikot mga kabuyaks. Ayan, bali, mangilang ikot na lang, patapos na ito mga kabuyaks yung ating binabindingan. Okay. Ilang piraso na lang. Maganda yung ating pagka-arrange niya dahil tisado siya talaga mga kabuyaks. Ayan, i-check natin ulit yung ating mga ito yung nilagyan natin na bago ng ano, mayroon siyang padding. Ayun, maganda na dahil hindi na bumabaon dito sa kahoy. Ngayon, itong ating mga rubber tube, yan, napakaganda na yung pagtisa niya. O, tisadong-tisado sila mga kabuyaks. Ano? O, matigas. Ganun din doon. Kabila na yon. Ngayon, ito, patapos na tayo dito. Isa pa. Bali, isang ikot na lang ito mga kabuyaks. Tapos maglalak na tayo. Paikutin din natin itong ating okay. Dito na tayo mga kwan. Ito yung mga kabuyaks yung ating pinagpaikutan. Ngayon, maglalak na tayo dito mga kabuyaks. Dito ka.
Ngayon, ang paglock dito mga kabuyaks, bali pigilan natin ito para hindi umatras yung ating copper wire, itong serving niya. Bali, nakapundo ka ngayon dito. Ngayon, maglalak na tayo. Tatanggalin natin yung ating screwdriver. Ito, pwede na to mga kabuyaks. Ayan. Ngayon, nakaipit siya. Pwede na natin siyang putulin. Bali, ito na yung ating lock. Ayan mga kabuyaks. Hindi na yan basta-bastang kwan kasi nakapigil ka naman dito sa kwan natin, saka nakaipit siya. O, ayan mga kabuyak. Bali, naputol na natin. Paikutin mo lang na ganyan. Kasi hindi naman naatras na yan. Tapos pwede na natin itong putulin. Ayan. Bali dito mga kabuyaks, bali dahan-dahan lang ng pag ano nyo dito, ang paglock para hindi siya maputol. Bali ganyan lang yung ano nating paglock. Kaya maingat kayong mag-lock na dito dahil yung lock lang naman ito. Okay na. Pwede na natin putulin to. Tapos, ito na yung ating kwan, ibababa lang natin ito mga kabuyak. Ayan. Bali, yan na po yung ating lock niya. Ayan yung dinaanan ng ating mga copper wire. Yung pinaka nakabaon sila lahat yan. Normal yan dito mga kabuyak kasi nandyan yung mga groove. Salamat sa inyong panonood mga kabuyak. Sana mayroon kayong na pamahagi ko yung aking kaalaman, may share sa inyo at pwede nyong gamitin pag nag-serving kayo ng fire hose, nag-binding kayo mga kabuyaks.